So meron po tayong breaking news, okay? Pinapatawag ng Quezon City Prosecutor si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa December four at December eleven na probe para po sa grave threats complaint by Representative France Castro. Okay? Uh, this marks the first subpoena against P R R D since leave, leaving office. Castro, along with lawyers, filed criminal charges citing Article two eighty-two of the R P C addressing daw na death threat daw yon. Okay? The penalty, if guilty, ranges from one to six months imprisonment, uh, potentially heightened under the Cybercrime Prevention Act. Ayan, legal action stems from Duterte's alleged threats against Castro's life due to the scrutiny of confidential funds. Okay? So, mag-react tayo dito, ha? Meron akong reaction dito. Uh, ako, sa tingin ko, hindi ko nakikita talaga na ito ay uh, diretsahang threat eh, sa buhay eh, okay? Nitong si Congresswoman France Castro. Um, una, una, gusto kong sabihin, kasi uh, lumabas ito kasabay nung pagpapalaya kay uh, uh, Leila de Lima. So merong mga usap-usapan, tingin ng iba, na baka sinasadya daw ng administrasyon na kampihan itong mga uh, dilaw or yung mga kaliwa na kasuhan itong si P R R D. Yan po ay malayo sa katotohanan, malabo po yan. Uh, as far as I know, syempre si P B B M at si Sara, maganda ang relasyon, and syempre by extension, yung tatay ni Sara, di ba? Uh, maayos yung maayos naman. Although may mga kritisismo si P R R D sa administrasyon ngayon, uh, yung relasyon nila is uh, malakas pa rin, and uh, I don't see any reason. Ito po ay uh, ginawa lamang nung, nung kampo ni France Castro kung ano mang rason po ang gusto po nilang isulong. Kung baka talaga naniniwala sila na ganun, o baka naman uh, yung iba sinasabi uh, for publicity, o pero mag-react po tayo, okay? Kasi ito yung sinabi, ano nga ba yung sinabi ni Pangulong Duterte doon sa S M N I na interview sa kanya, okay? So ito po yon, panoorin po natin, ha.
Ibig sabihin,
Ay, prangkahin mo na yan si Franz. Ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, Franz. Hmm. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin.
Okay.
Three days later.
So, yun po ang sinabi ni P R R D. Prangkahin mo na sa confidential funds na kayo, kayo mga uh, France, kayong mga komunista ang uh, gusto kong patayin. So, eh, ang punto ko dito guys, ha, ito pagkakaintindi ko, hindi ako abogado, baka mali ako.
Hindi niya diretsahang tinreten si France. Sinabi niya, ito yung uh, sasa- uh, sasabihin ko kay Inday. Or hindi ko alam kung sinabi niya yan or balak lang niyang sabihin or uh, parang kung magbibigay siya ng advice kay Inday. Hindi ko alam kung nasabi niya yung diretso talaga kay Inday. Pero yon ang kanyang sasabihin kay Inday kapag kay V P Sara kapag bibigyan niya ito ng advice. Diba? Not directly uh, threatening itong si Congresswoman France Castro. Okay? Or once again, baka mali interpretasyon ko, hindi ako abogado. Yun lang yung pagkakaintindi ko. Okay? Tapos, sumunod dyan, ito, may explanation din si Senator Bato. Ang sabi niya,
Patayin yung kausa, patayin yung uh, ideolohiya. Uh, alam naman natin ang figure of speech na ginagawa ni Pangulong uh, Duterte. Hindi naman actually murder ang uh, ibig sabihin, no?
o yun, yun pa yung isa. Uh, posibleng yung, patayin yung ideology, patayin yung movement, patayin yung organisasyon, patayin yung sumaaring figure of speech yung sinasabi ni Pangulong Duterte. And hindi naman niya directly na sinabi na, oy, ikaw, ganito gagawin ko sa'yo, ganyan-ganyan. Hindi po, wala naman tayong napanood na ganun, di ba? Ito ay nagko, uh, sinasabi niya na sasabihin niya kay Sara na diretsuhin mo na. Okay? And nagigets ko kasi, ito siguro, siguro kaya mas nagigets ko yung sitwasyon. Na, may mga nakakausap tayo, nakakamiting tayo, na nakukwento ko naman sa inyo, na mga taga N T F L C A C kung saan uh, vice co-chairperson si V P Sara. At uh, marami silang nakukwento sa akin yung mga problema, yung mga challenges, yung mga kailangang, uh, mga kailangang buwagin, kailangang uh, matigil, or yun nga, sabi nga ni Pangulong Duterte, patayin daw na, na mga, mga bagay para po tuluyan ng matapos ito pong uh, pag-aaway-away ng mga Pilipino laban sa isa't isa. Nababalita ko din po yan, um, yung pong uh, mga force, mga, mga rebuilding forces ay unti-unti na pong uh, paliit ng paliit, nawawala na po yung kanilang mga armed military fronts. Diba? The last I heard, dalawa o isa na lang na active Uh, na na malaking force talaga. I think nasa Samar daw yon, sabi nung sa N T F L C A C. And the rest of the country, mga pulutong-pulutong na lang. So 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 we are very near. We are very near the end of this uh, of this uh, threat, of this problem na for how many decades ay malaking problema dahil Pilipino nag nakikipagpatayan sa kapwa Pilipino. Diba? Yun ang gustong matigil ni, ni P R R D. And you have to understand, si P R R D, nung una, sympathetic siya sa mga kaliwang grupo. Diba? Kung maalala nyo yung mga early parts ng kanyang presidency and nung tumatakbo siyang pangulo. Diba? Kaso yun nga, eh, nakita niya yung mga problema, nakita niya yung pang-aabuso, at gusto niyang matigil. Diba? At in fairness, <laughs> sa term niya, marami siyang nagawa. Yung sa N T F L C A C na yan, maraming nagawa.
At uh, napaliit ng napaliit at hopefully matapos na ngayong termino ni P B B M with the help of V P Sara. So, yun ang, yun ang punto doon sa buong confidential funds na yan. Maaring hindi na-communicate ng maayos ni Pangulong Duterte kasi may mga sinabi pa siyang iba ng mga, na, ng mga iba tungkol doon sa confidential funds. Pero nagigets ko, nagigets ko yung, yung gustong mangyari ni V P Sara. Pero with that being said, umatras na din siya dyan sa confidential funds. Naniniwala naman ako na kahit sa regular funds niya, yung hindi na pasok doon sa confidential funds, kaya niyang gawin yung pong mga objective na gusto nilang makamit mag-ama. Okay, so naniniwala naman ako doon na kaya yan ni V P Sara. So itong case na to, an- ano mangyayari ngayon dito? O haharapin ni P R R D, tingnan po natin kung saan papunta. Ito yan. Ito lang masasabi ko, this could be a double-edged sword. Okay? Kasi parang ano eh, may threat, tapos baka cybercrime o ano, baka lumabas yung pong may mga bagay si uh, na, na, uh, na yung mga nagsasampa ng kaso, may mga bagay tungkol sa kanila na baka ayaw nilang lumabas, na baka lumabas dahil sa kasong ito. Yun lang, yun lang kasi pag nasa korte na, syempre may defense yung kabila, o ilalabas niya, o ito nga yan eh, ito nga yan eh, si ano ganito nga eh. So may, may mga ganun. So parehong may lalabas. So abangan po natin uh, kung saan papunta ito. And uh, like I said, hindi po ako abogado. Let's leave it to the courts kung anong tingin nila. Pero like I said, I don't believe na meron pong kinalaman ang Malacanang o kung sino man dito na sa admin uh, laban kay P R R D. I believe this is all just doon sa kampo ni Congresswoman France Castro at uh, ayun, kung ano man ang objective nila uh, for filing this case laban kay P R R D. Baka gusto nilang patahimikan or kung ano man. Di ko alam. So malalaman po natin yan uh, sa mga hearing sa December. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Uh, have a great week.